Hi mga mahal, ang ating topic ngayon ang tinatanong ni Ellison. Ang tanong niya ay, sino ba ang mas magaling kumain? So yan ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman ko nakasagot? Please keep on watching para bagyan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So sino nga ba ang magaling kumain? Sa palagay ko, walang magpapatalo. May babae, may lalaki. Depende sa pagkain niya, okay? Kasi dila-dila lang naman lalaki. Tapos maliit lang naman yung kanyang sisipsipin. Paano naman yung babae, malaki yung isusubo niya, tapos sisipsipin niya hanggang lalamunan niya, di ba? Kung kayo kaya, <laughs> kung ang mga lalaki kaya ang sumubo ng uh, kanilang mga tea, siguro, uh, siguro mahirapan din sila. Ang sa babae kasi mahirap. Bukod sa malaki, kailangan mo pang ingatan sa loob ng bibig mo para hindi masugatan, para hindi masagi ng ngipin. Hindi katulad ng sa lalaki, ang didilaan lang niya ay yung uh, bulaklak lang. Sa labas lang siya. Hindi niya kailangan ipasok sa loob ng bibig niya para masarapan yung kanyang kinakain. Hindi katulad ng babae, mahirap talaga ang kumain ng tea bukod sa uh, kailangan mong gagalingan sa pagbaba at pagtaas, kailangan dilaan mo buong palibot, sisipsipin, hihigupin, at saka ibabaon mo hanggang sa lalamunan mo para mas masarapan siya at malabasan siya ng kanyang gata. Hindi katulad ng sa lalaki, kapag didila lang ng bulaklak, nandun lang siya sa labas, nasa pagmumukha lang niya yung bulaklak, hindi niya kailangang ipasok sa loob ng bibig niya para masarapan yung babae. So kung pagalingan lamang ang pag-uusapan, sasabihin ko sa inyo, magaling talaga ang mga babae kasi kaya naming dalahin ang inyong mga tea sa loob ng aming mga bibig. Hindi katulad ninyo na dila lang ang gumagana sa aming mga bulaklak. Kami kasi may dila na, may sipsip pa, may paghigop pa para mas maging masikip sa aming bibig yung inyong tea. So sana nasagot ko ng tamang yung tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.